Uh, yung resolution po na ito, kasama lahat ng resolution po na final ng uh, iba't ibang mga miyembro ng Senado, are within the rules of the I C C. Linawin ko po yun ha, kasi parang sinasabi, ito yung mga president, ito yung pwede, ito hindi pwede. Uh, galing nung research nyo, pero ang magde-decide pa rin yan, I C C. At ang basehan ng decision nila ay hindi yung precedents ng ibang mga miyembro kasi iba-iba yung sitwasyon natin eh, sitwasyon ng mga accused. So yung rules. Pangalawa po, lahat ng resolution na final natin kasama kay Majority Leader is consistent with each and every human rights convention that the Philippines signed. So what I want to emphasize, Mister President, is iba ang vengeance sa justice eh. Ang vengeance is an emotional uh, is an emotional uh, impulse of someone who is a victim of injustice. In Tagalog, gusto niyang gantihan. Ang justice, hustisya, ay well-defined sa international community, and I know that as a former Secretary of Foreign Affairs. At yan po ay nakatala sa ating konstitusyon, sa international conventions, sa human rights, et cetera, pati sa I C C. At pag ikaw ay hinuhusgahan pa lang o ikaw ay kinakasuhan pa lang, in fact, na-postpone yung ano nila eh, uh, yung confirmation of charges kasi tinitignan pa nga eh kung, kung maiintindihan ng akusado yung i-accuse sa kanya. So, kasama lahat po dyan sa justice is hindi mo muna gagantihan siya habang siya ay innocent until proven guilty. Tignan niyo halimbawa ko si dating Senador Leila de Lima. Wag na yung ibang mga senador, di ba? Grabe din po ang akusasyon sa kanya, droga. Pero pumayag po lahat. Pati po ang pinakagalit sa kanya na out of humanitarian, meron siyang detention facility sa Camp Crame, no? At meron siyang cellphone at nakakapag-function pa rin siya dito. So lastly, Mister President, I will not argue anymore the, ano, the whether the war on drugs was a maniac killing everyone or the war on drugs was precisely to protect the Filipinos, because replay na to eh. Ilang beses na napaliwanag to, uh, the facts, ilang beses na present sa international community at saka dito. Eh, just one point, Mister President. Nung tinignan natin yung dami na namatay nung Aquino administration, ay sing dami nung namatay nung uh, first two years nung uh, Duterte administration. Except that during the Aquino administration, through Senator De Lima, pinalitan nila yung definition ng E J K. E J K, kapag ka yan ay uh, labor union, yan ay uh, uh, human rights leader na napatay. Pero pag ordinaryong tao na napatay, hindi E J K. Biglang pagdating ni Duterte, lahat ng patay na hindi natural causes, E J K. Pero pag kinumpare mo, there was sixteen, thirteen to sixteen thousand uh, every year in the Aquino and even before Aquino. So again, Mister President, we're not here to debate that.
History will judge.
Precisely.
Our courts here, the D O J will, will ano that. I, I just have to reply, Mister President, kasi nga it was brought up as if yun ang dinidebate natin. Ang dinidebate natin, humanitarian. Humanitarian ay walang pakialam sa feelings ng mga posibleng biktima. Kasi ang justi-, ang hustisya po ay bulag. Ay y- nakatakip po yung mata para nga walang makita, no? So even if if I was a victim of a crime here, no, at masakit na masakit na makita akong magpiyansa or may may house arrest yung inaakusahan ko. Kung yun ang batas at pwede, hindi po dahilan na si Alan ayaw yun. So I vote yes, Mister President, and I thank our colleagues for putting this on the floor. Thank you, Mister President.